Alright mga kapatid, ah, meron na naman po tayong panonoodin. Mag-update po tayo galing sa Balitang Pinoy T V. Nasa description yan. Ito po ang title. Matindi ito. Grabe, breaking news. Kakapasok lang. Wasak na wasak talaga yung title mga kapatid. <laughs> Balitang Pinoy T V. V P Sara, balik target. Ay, mga D D S, kampante na. Ay, anong meron mga kapatid? Anong balik target? Kumbaga tapos na yung issue sa flood control, ganon. Tapos back to agenda, V P Sara, ganon. Sige nga, tingnan ho natin ito mga kapatid. Kung ready na kayo, simulan na ho natin.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright. Okay, mga kapatid, i-play na natin.
Pinansin yung post ni Kiko Barzaga nito mga lintik na ito, pero pumikit sila sa nakawan. Ngayon naman, pumipikit sila sa nakawan, nakafocus na naman sila sa lintik na impeachment ni V P Sara. Eh,
<laughs> Eto ha, tingnan nyo ha, ang daming bilyon-bilyon. So parang walang nangyayari. Ngayon si Kiko Barzaga ba yon, no? Inaksyonan agad nila. Sinuspindi agad. After all, balik sa issue kay V P Sara. Ano to, parang balik pabagsak, pababagsakin ulit, no? Ah, panoorin ho natin ha.
wala na tayong katatapusan nito. Apakatahimik nila sa nakawan, pero kay Sara sila nakafocus. O, sige, pag-usapan natin.
Yan.
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Kumbaga, imbis na nakawan ng unahin, V P Sara na naman.
Pero bago po tayo magsimula, ipapaalala ko lang po, huwag pong kalimutan i-like tong video na ito ha. Pagkakita nyo pa lang, like-like nyo po agad ang video na ito, itong vlog na ito.
Yes, yes, yes.
And
Malaking tulong po kasi yung like sa amin mga kapatid. Kaya hanggat maaari po sana kahit konting panunuyo lang, palike na lang po ng aming video. Maraming salamat po.
ba? Pinansin yung post ni Kiko Barzaga nito mga lintik na ito, pero pumikit sila sa nakawan.
<clears throat>
Ngayon naman, pumipikit sila sa nakawan, nakafocus na naman sila sa lintik na impeachment ni V P Sara. Eh wala na tayong katatapusan nito. Apakatahimik nila sa nakawan, pero kay Sara sila nakafocus. O sige, pag-usapan natin.
Grabe.
Matatapos na ang one-year ban sa paghahain ng panibagong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa February five. Kaya ang grupong Bayan, pinaplano na ang paghahain ng panibagong impeachment complaint. Isa pa sa pinag-aaralan ng grupo ang naunang desisyon ng Korte Suprema sa pagpapatigil ng impeachment at pagdedeklara nito bilang unconstitutional.
Nakakahiya tong mga to, no? <laughs> Wala silang pakialam sa mga bilyon-bilyong nawawala dito sa bayan natin. Bakit? May pakialam ba? Bakit itong inuuna nyo? Sinabi na nga ng C O A, wala eh. Hilaw yung mga ebidensya eh. Pati yung korte, tinatanong na kayo eh. Tapos ngayon, dahil malapit na yung February, malapit na mag- mag-expired yung uh, one-year ban ng impeachment, gusto nyo nang ituloy. Grabe, napaka-G, napaka-G A G O, no? <laughs> Napakagago.
Kailangan talagang unahin yung impeachment. Bilyong-bilyon ho ang nawawala, sir. Imbis na unahin nyo sana na ipakulong yung mga ganyang tao. At kitang-kita naman sino bang pumirma niyan. Bakit yan hindi nyo ma-impeach? Bakit kay V P Sara kayo? Well, lagi ho natin itong sinasabi, kapag si V P Sara kasi ang naupo, maiilang na silang mangulimbat. Yung sinasabi ko, yung mga kurakot ha. Yung mga kurakot. Mahihirapan na po silang gumalaw kapag si V P Sara na yung nakaupo. Wala itong mga to. Hindi ko, ano bang pwedeng itawag sa kanila? Yung mga ganyang galawan. Yung galawan nila, hindi yung mismong personal nila. Yung ginagawa nila, hindi ba parang kamangmangan yon? Para bang kabaliwan? Kasi raulawhan? <laughs> Di ba nagkakandaiyak na nga yung Pilipinas dahil sa mga nangyayaring nakawan na budget. Tapos ngayon, usap-usapan ninyo yung impeachment pa rin. Hindi ba gago? Kalokohan ng mga to. Wala na kayong ginawa sa bayan kundi magpaputok ng mga paninira kay V P Sara o trabahuhin si V P Sara. Tumulong na ba sa bayan yung mga yan? Oo, oo, hindi lang pinapakita. Hindi kayo pumutok. Hanggat hindi kayo kakapit sa issue ni V P Sara, hindi naman din kayo makikilala. Wala, no? V P Sara pa rin, ano? Pagkatapos ng lahat, V P Sara pa rin. Kadiri itong mga to.
Hinihintay pa nila ang resulta ng apela nila sa desisyong ito ng S C.
As you know, maraming dinagdag na mga condition ang Supreme Court. Medyo mas mahirap na ngayon mag-file eh, ng impeachment. Most likely, magpa-file po tayo ng impeachment ulit.
Ito, ito, ito sa akin, ha? Magpa-file daw sila. Pero sa kanya raw, mas mahirap na raw mag-file kasi tatandaan po natin, may one-year bar rule. Ah, hindi po pwedeng doble ang ipapasang impeachment sa isang tao, sa loob ng isang tao. Eh, nagkadoble-doble, ang dami nilang pinasok.
Apat.
Apat nga yan complaint nila eh. Kung ang sinabi ng Supreme Court, unconstitutional to, void ab initio, <clears throat> void from the beginning. It is as if walang napasang impeachment. Ganun po ang ibig sabihin niyan. Okay? So, may one-year bar rule. Sa February, pwede na sila ulit uh, mag-file ng another impeachment against V P Sara. So, sabi nitong mama
O ngayon, anong ipapile nila? No? Anong pangungurakot ang sasabihin nila? DepEd? Na naman? Piattos-piatos issue na naman?
na ito, uh, medyo mahirapan ngayon kasi maraming dinagdag na ruling ang Supreme Court. Huwag nyo na intindihin yung dinagdag.
Yes.
Ng, basta magpasa kayo para kumita kayo.
<clears throat> Oo.
<laughs> Ganun naman yan eh. Huwag na tayo maglokohan. I-, pati kakampi ninyo. Kapwa ninyo congressman. Sinabi, kumita kayo eh. Bawat pirma, ha?
Oo, oo,
Bawat pirma may kaalik, a-, kaakibat na pera.
O eh bakit yan hindi yan i-open? Ang laki-laki na ng ebidensya, nandoon na lahat yung mga pirmahan. Kitang-kita na yung mga pumirma. Bakit hindi yan ano, di ba bawal yon? Pero bakit ganun? Ba't hindi yun pinag-uusapan? Di ba puro V P Sara, puro V P Sara. Basta ikasisira ni V P Sara, sige. Grabe no? Itong bilyon-bilyong nawawalang pondo, nakatago yung investigasyon. Si V P Sara na pinagbibintangan nila na one hundred twenty-five million, million na pinatunayan na ng C O A, wala namang masamang tinapay. Eh bakit V P Sara pa rin, di ba? Tangina naman, tangina naman, ang tatalino yung mga tao. May mga salamin kayo. <laughs> Ang tatanda nyo na din dyan sa politika. Sir, ano ba? Alam nyo ho ba yung tama at mali? Alam nyo ba yung mali? Pero kailangan kunwari tama. Tangina tong mga to, no? Grabe, no? Sukdulan ng mga kasamaan ng mga inayupak na to, eh. Ako, yung tinutukoy ko, ha, yung mga kumakalaban kay V P Sara. Ano ba yung mga gusto nyong mangyari? Pag napabagsak nyo ba si V P Sara, yung mga bilyon-bilyon na nawawala na yan, may babalik ba? Grabe tong Pilipinas, putik niyan. Ang dumi ng politika. Kailangan talaga malinis yan. Kailangan maupo lahat ng mga matitino. Ito kasing mga ano dun eh, mga nasisilaw sa mga pera eh. Diba? Marami kasi dyan mga nasisilaw sa pera. Wala na silang pakialam sa tama at mali. Kahit mali, okay lang. Basta may pera. Kadiri itong mga to. Tangina, impeachment pa rin ang gusto ninyo? Seryoso ba talaga yon? Impeachment pa rin? Nagkandawalaan na yung mga bilyon-bilyon pondo natin. Tangina, ayaw nyo sisihin yung Pangulo. Siyang pumirma, oh. Gaa, ka, ano ba yan? Tangina, tapos, kayo mga kapatid, tama pa ba yung mga pinagagagawa nila? Comment nga kayo dyan. Yung mga mahaba yung comment, yung mga pamatay nyo, puta, re-replyan natin yan. Mamen, kaya ito yung reaction natin na ina-, ay, inis. Alam mo namang sabihin natin hindi po nakakainis.
V P Sara pa rin. Kayo-kayo na nga nagkakatuklaan. Di ba yung mga ano, hindi yan ha, hindi yan nasa picture yung mga nandoon mga taga-kabila. Sila-sila na nga nagtutuklawan eh. Sila-sila na yung mga nag-aaway-away dun eh. Pag buaya talaga, galit sa buaya din eh, no? Magnanakaw, galit sa magnanakaw eh. Kayo-kayo na lang, huwag nyo na idamay si V P Sara. Pati rito mga to, nawala tuloy yung ano ko. <laughs> Nawala yung camera ko, saglit lang. Ayan, may camera na ulit. Nakakaramdam ako nito, baka mag-brown out na naman eh. Alam nyo, mga kaibigan ha, hindi na natin masyadong patatagalin. Type kayo dyan, Duterte pa rin tayo. Pasensya na ho kung nagagalit ako, naiinis ako ha. Kasi sa kabila, lahat ng mga nagpo-protesta, la- lahat halos nagkakaisa na, yung mga kakampwet na lang ang may ayaw kasi nalilito sila eh. Pag bumagsak nga naman ng Marcos, o umayaw na si Marcos, si V P Sara ang mauupo, ayaw din nila eh. Ayaw nila kay V P Sara eh. Lahat ho kasi ng korupsyon madudurog eh. Pag umupo si V P Sara eh. Ito talaga ang pinakasinususpetsahan ko eh. Alam nila na mabuti si V P Sara. Alam din nila na wala silang mapapalang pagnanakaw nila kapag ka umupo si V P Sara. Kaya ayaw nila kay V P Sara. Yun naman talaga ang totoo. Inaano pa kayo? Eh, nagtatrabaho ng maayos oh. Gatong mga, lalo na doon sa mga gunggong na alam naman nilang mali na nga yung ginagawa ng mga taga-kabila. Kinakampihan pa rin ng dahil yung sinayupak na pera na yan. Ulitin ko to, ah, huwag kayong magpe-praise the Lord, salamat sa biyaya kung alam nyong galing sa nakaw yung mga, mga hayop-hayop na pera ninyo. Pasensya na mga kapatid, na nadadala na ako ng damdamin. Naiinis lang ako eh, putik, V P Sara na naman. Wala nang ginawa kundi topic, V P Sara. Gigising sa umaga bago lumunok ng pagkain, ano kayang magandang content? Ah, siraan ko na naman si V P Sara. Tangina tong mga to, kaya walang asenso, mga salot kayo sa lipunan.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.